Hello mga ka-idol! Gandang gabi po sa inyong lahat. Mag-backyard picnic muna tayo guys. Ayan po yung aming nilutong pagkain para sa aming mini picnic guys sa bakuran. <laughs> Picnic sa bakuran. Yan po yung hotdog sa anak ko. Meron din kaming juice mga ka-idol pang patid. Wow guys. Ayan po yung aming pagkain dalhin sa labas. Dito muna kami pansamantala guys. Sa labas daladala namin yung aming isang maliit na kutsyon. O diba? Feeling namin nasa loob lang kami ng bahay pero ang totoo sa labas yan. <laughs> Sa bakuran yan mga ka-idol, harap ng bahay. Ayan yung juice, paubos na guys. Super init po talaga mga ka-idol sa loob kasi hindi kami makatulog. Wala naman kaming aircon dahil syempre walang pambiling aircon, hindi afford ang aircon guys. Kaya tiyaga muna kami sa ganito. <laughs> Mahirap talaga mga ka-idol ang pagiging mahirap, di ba? Dito muna kami guys. Thank you for watching. Bye bye.